Hi there mga beloved kong soulmates! Welcome to RenzSoul Tarot Channel. Andito naman po yung lingkod para pagsamahan natin ay isang soulful and meaningful tarot reading dito lamang po sa inyo lagi na abangan. Sinusubaybayan pinakamahal na RenzSoul Tarot Channel. Mega mega shoutout po sa lahat nating soulmates sa buong Pilipinas at sa buong mundo na lagi nanonood, nag-aabang, nagbibigay, nakakataba sa puso ng komento. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa ating po mga new subscribers, welcome to the channel. Sa ating mga returning viewers at sa mga hindi po nakasubscribe, please do subscribe. Mag-comment po kayo kapag nakaresonate kayo. And of course, don't forget to click the notification bell para lagi po kayo updated sa ating mga susunod na videos na pagsasamahan. Humingi po ako ng pasensya, almost 4 days po walang upload ang inyong lingkod. But I'm here, medyo na busy lang po. But I know that you're so excited, so wag natin papatagalin pa. Ating pong reading ngayon ay reading for December 15 to 31, 2024 for Capricorn. Okay, ulitin ko, Capricorn para sa inyo to. Last shuffle, wag na natin papatagalin pa. Let's begin your reading. Okay? Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors, bigyan niyo po kami ng 10 baraha para sa aming December 15 to 31, 2024 reading for Capricorn. Kapag bago po kayo sa ating channel, ang inyong lingkod po ay kumukuha ng 10 baraha na siyang ni-interpret natin ang mensahe base sa energy na binibigay ng universe. And dami naman ito. Kuha lang tayo ng mga tumatalsik. Yan, katulad niyan. And kapag mapapansin nyo po, ang inyong lingkod po ay kukuha ng 10 baraha. Tuloy-tuloy na po, hindi na tayo mag-shuffle na mag-shuffle at nakaka-distract po. And to those who are asking, bakit parang ang gulo ko daw po mag-shuffle? Yes, ganyan po talaga ako mag-shuffle matagal na simula sa poll. Kung matagal na po kayo dito sa ating channel, ganyan po talaga ako mag-shuffle. But dyan po tayo nakakakuha ng magandang cards na talaga makaka-resonate ang lahat. So meron tayong 5, Spirit Universe, Spirit Guides, 6. Last 4 cards please for our reading for Capricorn. Yun. 7, 8, last 2. O, ayan, kompleto na, Capricorn. Huwag na natin pang patagalin pa. Kompleto na yung 10 baraha. Stay tuned ha, huwag kayong aalis. Stay tuned po sa ating mga video, sa ating reading ngayon. Para masundan nyo talaga. Sige. Bilangan natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan po. Shuffle din natin para mas maganda. Okay. Latag na natin, Capricorn. Kamusta kayo? Kamusta po mga Capricorn kong mahal? Maganda na ba? May improvement ba na nangyayari so far? Masaya na ba ang buhay? Unti-unti na ba nagbabago ang buhay? Okay, simulan na natin. Tingnan natin. Without further ado, Capricorn, your opening card for your December 15 to 31, 2024 reading. Let's start with Hangman. So, Hanged Man, this is, for me, this is not literally na parang napako kayo or parang nakatenga kayo, but this is just a flashback. Kasi last 2 weeks ng taon, so this is all about parang magpapakita dito mga barahan yung mga pinagdaanan mo, yung mga past situations mo in preparation, what you have going to learn in preparation sa 2025 na papasok. So this Hanged Man is just showing how stagnant your life in the past months, past years. So Capricorn, ang dami talagang pagsubok, ang daming problema na hinarap mo. Actually, hindi lang nitong 2024, for the past years, ang daming ups and downs, ang daming failures, ang daming mga regrets, ang daming mga heartaches na naranasan. But ganyan talaga, parte ng buhay natin yan sa mundong ito, sa universe na to. Parte yan ng proseso sa paghahanda sa atin ng universe para sa mas malaking, mas maganda, mas masaganang buhay na paparating na pahaharapin nyo. Capricorn is one of the luckiest. Okay, luckiest not only for the next year, but magtutuloy-tuloy yung mga taon na maswerte sila kasi nakalaya sila sa 16 years na pagpapahirap ni Pluto na nakatambay sa kanila. So since nag-exit si Pluto noong November 19, marami sa Capricorn nakaka-receive na ngayon ng konting pag-improve, pagginhawa ng buhay. Nag-improve na yung parang basta parang maraming mga Capricorn na nabunutan ng tinik. So may mga Capricorn na unti-unti na nakaka-receive, puro pasok na yung pera, parang yung health nag-improve, naging masaya na yung love life. So all holistically, all aspects of your life simula nang nag-exit si Pluto sa inyo ay nag-improve na ang buhay nyo. And with this Hanged Man, your first or opening card with this Hanged Man, that was just a flashback ng mga pinagdaanan nyo na napakatagal nyo daw na nakahang, okay? Or talagang napakatagal na panahon, Capricorn, na yung buhay nyo ay natenga or walang movement. Okay? Pangalawa. Oh, yan no, tingnan mo. Di ba sabi ko, Three of Cups celebration. So, you deserve to celebrate, Capricorn. After all what you've been through, sa lahat ng napakatagal na panahon na sabi ko nga pinahirapan ka ng Pluto, napakatagal na panahon na gumapang ka sa lupa, you deserve a big celebration. You know, mga Capricorn, itong nararanasan niyo ngayon na unti-unting pagbabago sa buhay niyo, unti-unting blessings na pumapasok ngayon sa inyong December. Ano lang to, sinasabi ko sa inyo, ano lang to, preview pa lang to. Kumbaga, teaser pa lang sa mas malaki. Mas marami pang papasok sa inyong biyaya. Maniwala kayo sa akin. Baka next year, 2026, 2027, maloka kayo. Baka hindi nyo, baka magulat kayo, baka ang tawag nito na yun yung sasabihin nyo sa tanang buhay nyo. Ngayon lang kayo makakaranas, makaka-receive ng ganitong kalaking amount of money, Okay? Kasi yung pag-exit ni, lalo na yung mga Capricorn Rising ha, lalo yung mga Capricorn Rising, pag-exit ni Pluto, nag-move siya sa Aquarius. So, tapos, yung second, pumasok siya sa second house natin. So, second house is all about money, finances. So, 16 years na naapektuhan yung second house natin. Kaya, mostly, although may pera tayo, may mga pumapasok na pera, ang bilis maubos, ang bilis, ang daming pinagkakagastusan, kaya walang naipon. But now, dahil nagkaroon ng major movement, astrological movement na nangyari na talagang 16 years na nawala si Pluto, kaya marami, maniwala kayo sa akin, marami dyan sa Capricorn ngayon ang i-improve na ang kaperahan. May mga nakatabi na yan, may mga ipon na yan na dati hindi niya nila nagagawa. At sinasabi ko sa inyo, talagang magugulat kayo <laughs> sa talagang, yung parang yung bank account nyo, nako, sinasabi ko sa inyo. Baka sabihin nyo, ay totoo nga ang sinabi ni Sir Renz. Capricorn, this is ang transformation na mangyayari sa buhay nyo. Nitong pag-alis ni Pluto sa buhay nyo is more on pera. Sinasabi ko lagi. Second na lang yung happiness in terms of love life, good health, but pera talaga ang magiging major na talagang tatamasain nyo. And ihanda nyo ang sarili nyo dyan. Okay. Page of Wands, so facing the right direction. So it means, ayan o, being grateful. Pagiging contented, Capricorn. Sabi ko sa inyo, di ba? This December, unti-unti pa lang nakikita nyo na yung preview, yung teaser ng mga blessings na pumapasok sa inyo. And yan, you should be grateful with that one. Magpasalamat dyan. Kasi kapag sa maliliit na bagay pa lang na inaambon-ambon na sa inyo ay marunong kayo magpasalamat, how much more sa mga malaking blessings na ibubuhos ng universe sa inyo. Ayan o, you are tinitingnan mo, ayun yung tatlong pyramid, yun yung back sa background, yun yung mga pangarap nyo. Yan yung gusto nyo talagang makamit yung tuktok niyan or yung pangarap na yan. But para makarating ka dyan, tingnan mo, tumigil ka, mag-post ka muna sa sarili mo ngayon. So far, hanggang saan ka na ba nakarating? Kung titingnan mo yung wand mo, yung hawak mong tungkod ay may unti-unti ng mga dahon na tumutubo. So it means may yung effort mo ay yung nagbubunga. Hindi pa tulad ng gusto mo na makamit, but at least may nakikita kang improvement. And that's where the blessings will start. Sa pagiging grateful sa maliliit na bagay na dumadating sa buhay mo. Okay? Be grateful. Okay, yung mag-grateful na tao, yun yung binabless ng universe eh. Kasi baka mamaya magiging grateful lang kayo kapag super lucky, super jackpot lang yung pumapasok sa inyo. No. Okay? Kailangan magpasalamat. Kahit maliit yan. Maliit yung pumapasok. As long as it is a blessing, magpasalamat kayo. Kaysa naman pumasok at lumabas or nagastos nyo. Okay? Di ba?
Tingnan. Tingnan mo, oh, the Fool. So, enjoyment of life, okay? You will be happy. Talagang you will go to the flow. Ito yung parang moment ng buhay mo na parang dahil sa haba nga ng panahon na parang nakafocus ka lang sa problema, sa stress, you talagang haggard ka, talagang nangayayat ka, nalosyang ka sa kakaisip ng mga paraan paano masolve ang mga utang mo, makahanap ng pera, to settle the bills, the problem, the tuitions, or whatsoever. But this transformation na mararanasan mo, Capricorn, lalo-lalo na next year, the Fool is an indication or a confirmation para sa'yo na enjoy your life. Oras na para sarili mo naman, bigyan ng panahon ang pag-enjoy. Kung gusto mo mag-travel sa yung dream country, dream place sa Pilipinas, go for it. Gusto mong lumabas, kumain sa restaurant? Well, huwag ka manghinayang sa pera. Okay, mababawi mo yan, marami paparating sa'yo. Pero at least now, i-cherish mo yung moment na parang ginagawa mo ang lahat na yan na wala ka nang iniisip ng mga problema or mga responsibilities. Okay, the Fool card is all about living your life to the fullest, to the present life that you have. Panglima, High Priestess card. So, Capricorn, don't you worry. Sabi nga sa kanta, don't you worry. Whatever your plans that you have in life, whatever, kung ano man yung mga papasukin mo, ano man yung mga nasa puso mo na gustong-gusto mo makamit, you deserve it and that will succeed. With this High Priestess card, you are guided by the universe. Guided ka ng mga ancestors mo, mga mahal mo sa buhay na pumanaw na you thought, yes, nasa kabilang buhay na sila, pero andyan sila, ginaguide nila kayo, tinitingnan nila, alam nila kung anong gusto mong marating. In case of trouble, nililigtas nila kayo. In case of uncertainties, mga kaguluhan, mga doubts, binibigyan kayo, natutulungan kayo na makapag-decide ng maayos. Sila yung nagbibigay ng mga signs na hinihiling nyo. Okay, that's why don't you worry. Okay, sa oras na kinakailangan nyo sila, kausapin nyo lang sila, they will be there for you. So the High Priestess card is indication that you are divinely protected by the universe ng Panginoon and ng mga ancestors, your spirit guides, your guardian angels that always there for you, whatever happens, okay? Kasi kayo mga Capricorn ay prone din kayo sa evil eye, kaya dapat huwag kayo mag-alala. Kasi hindi sila magsasucceed. Ano man ang mga plano ng mga masasama, ng mga taong naiinggit sa'yo, ay hindi magsasucceed with the help of High Priestess. Okay? Four of Pentacles. So, di ba sinabi ko nga, kasi may mga naiipon na ang mga Capricorn ngayon ay mukha ng pera. Sorry for the word, but this is in a good way. Okay, wala akong gustong sabihin dito na mukha kang pera na parang masama. Mukha kayong pera ngayon kasi dahil sa mga matagal nyo ng panahon, di ba sinabi ko na nakahang, kaya Kahit may mga lalaking pera kayong pumapasok, wala kayo nasi-save, hindi nyo na-enjoy kasi puro gastos, puro mga unwanted, mga biglaang mga gastos, mga hindi nyo in-expect na mga gastusin. But now, dahil nga sabi ko may mga unti-unti na pumapasok at mas marami pang papasok, matututunan nyo na ma-appreciate ang value ng pera at the same time, matutunan yung higpitan ito, i-monitor ito, keep track on it kasi hindi naman sa ayaw yung mawala ng pera, but nakikita nyo na parang you will feel the moment na parang ngayon lang ako nakaranas ng ganito, parang bakit ko pa parang wawaldasin ng wawaldasin, di ba? So, that's a good thing. Capricorn, pagpatuloy nyo ang mindset na ganyan kasi in the long run, sa oras or sa panahon na kailanganin nyo ng pera, may madudukot kayo. Pampito, Six of Swords. So, most of you, Capricorn, marami sa inyo ang nakinig na sa advice ko and ipagpatuloy yan. So, ang ibig sabihin nitong Six of Swords, a lot of Capricorns have, ang tawag nito, talagang tinapos na yung moment na pag-please ng mga tao. Wala na kayong pake sa mga sinasabi ng mga tao. Kayo na mismo ang kusang lumayo sa mga toxic situation, mga environment, workplace na hindi na healthy para sa inyo. Kayo na mismo gumawa ng paraan para umiwas dito kasi it costs you. It cost you so much for a long time. Grabe yung dinulot na sakit, puot, na damdamin, stress nito sa inyo. And hindi na kayo papayag na tumagal pa dito or tumagal pa ang mga bagay na to na pahirapan ka. That's why it's you. Congratulations, Capricorn. Nakalaya ka na. Nakaalis ka na sa sitwasyon na yan. And here you are, nakatapat siya sa Three of Cups celebration. You will be happy, you will be celebrating because kung ano man yan, kung nasan ka mo ngayon, yan yung path or yan yung sitwasyon, yung environment na gustong gusto mo na diyan ka talaga mapunta. Pangwalo, eighth card mo, Capricorn, oh, is the Page of Pentacles. Tingnan mo, pareho silang page. Wow, kinikilabutan ako. Connected talaga. Wala akong masabi. Connected ang ating mga cards. Page of Wands yung taas, tas Page of Pentacles, di ba? So, sa taas, sabi ko, pagiging grateful sa mga blessings na dumarating dito, pera, Page of Pentacles. This is just confirmation na talaga, Capricorn. Sinasabi ko nga sa inyo, may mga parating, ayan, hawak-hawak nyo ang pera. So, as a page, you will be turning a new page or new chapter of your life na talagang full of blessings. But sinasabi ko nga, di ba, Capricorn, more on money, money, money ang dala nito. Kaya eto, pinapakita ng Page of Pentacles. So, a new page, panibagong pahina ng buhay nyo na malayong malayo dun sa buhay nyo for 16 years, for almost 20 years na puro problema, puro baon sa utang, puro stress, sakit sa ulo, puro wala, basta wala akong masabi, but now, talagang malayong malayo. Nine card is the King of Cups. So, kaya katapat sila sa Fool, enjoy the moment. So, King of Cups is all about Since yung Fool ay living your life to the fullest, so as a king, you will, kumbaga ito naman yung time na parang, ay, mapapasabi ka sa sarili mo, ay, deserve ko naman ito. Okay, ito kung ano man tong blessings na to, ay talagang masasabi mo na talagang ako ito, walang pwedeng mag-question dito sa mga marireceive ko as a king, as a royalty card, hawak mo yung mga trophies o yung mga cups, so ibig sabihin talagang there will be big milestones or achievements na ma-achieve ka sa buhay, okay? It's not too late, hindi pa huli ang lahat. Akala nyo kasi dahil sa haba ng panahon naghirap kayo, wala na talagang pag-asa mangyayari sa buhay mo. But with this King of Cups, Page of Pentacles, celebration cards, no, it's never too late. Talagang nasa tamang panahon lang, tamang timing lang ang nabibigay ng universe para sa inyo. 10th and last card mo, Capricorn, para sa December 15 to 31, 2024 reading teaser preview para sa paparating na 2025 is the Lover's card. Okay, Capricorn, marami sa inyo, dahil sa Lover's card, marami sa inyo ang lately ay kasama sa naapektuhan, naging problema, ang karoon ng problema. So in a married life, sa mga may asawa, may partner, nagkaroon ng kalabuan, parang hindi naging maganda ang takbo ng relationship. On and off, away, mga miscommunications to the point na gusto niyo na sana maghiwalay. Sa mga single dyan, although naghahanap kayo, parang hindi nagwo-work para sa inyo ang arrow ni Cupid para sa inyo. But this Lover card is a confirmation that marami sa Capricorn ngayon ang nag-improve na yung situation in terms of love life, nag-blooming, maganda yung communication, parang nasettle ang lahat, nagkaintindihan na, parang maganda na ang takbo, lalo sa mga mag-asawa, sa mga single, may mga nakilala na, mayroong nang nililigaw, parang you are now slowly opening your heart and mind in terms of love life. And magtutuloy-tuloy yan, magkakaroon, magiging malinaw ang lahat, at ang ibibigay sa inyo universe is the one for you. At maniwala ka, that person will help you grow. Kumbaga, hindi lang talagang yung dulot niya ay kasiyahan in terms of love, but makakatulong yung person na yan in terms of your development sa may kinalaman sa iyong career and mga long-term goals. Okay, Capricorn, ayan, nakita nyo napakalinaw ng ating mensahe ng ating universe para sa iyong reading ngayon. I am praying na marami nasa sign ng Capricorn makapanood nito, at kapag hindi pa po kayo nakasubscribe, please do subscribe po. Yan ang pong hingin kong tulong sa inyo. Maraming maraming salamat. Mag-comment ko po kayo kapag nakaresonate, and of course, don't forget, don't hesitate to recommend our channel sa mga kilala nyo, kaibigan nyo mahilig rin sa tarot reading na hindi pa nakaka-discover nating channel. Click the notification bell para lagi pang update sa mga susunod nating videos sa pagsasamahan. Maraming maraming salamat. Nasaan man kayo naroon ngayon, pinamahal kong soulmates. Ano man ang ginagawa nyo, mag-iingat kayo lagi. God bless us all.